Boss.
Oh, pre. Magandang araw sa inyo.
Ay, oo nga pala. Saan ka ngayon? Ma'am Dong. Ma'am Chi.
Sound check. At syempre po, kasama natin ngayong araw na ito ang magbabalik ang nag-iisang Yorme, ang Yorme ng Maynila, Yorme Isko Moreno. Kasama din natin ang magbibigay liwanag muli sa buong Kamaynilan, Vice Mayor Chi Atienza. Hello? Hello po? Mga kapitbahay po! Mga kapitbahay ko, Mga kapitbahay, palakpakan po natin ang ating susunod na Vice Mayor, ang bagong liwanag ng Maynila, Vice Mayor Chi Atienza.
Magandang magandang umaga sa inyong lahat. Kamusta po ang inyong mga check-up ngayong umaga? Unang-una, gusto namin magpasalamat sa Tau Mu Sigma Phi sa pagtulong sa amin ng at their team sa ginagawa namin medical mission ngayon. Ako po si Chi Atienza, ang bunsong anak ng dating puting Mayor Lito Atienza, ang katambal ni Yorme Isko Moreno Domagoso bilang kanyang vice-alkalde. Narito kami para siguraduhin na kayo ay okay sa inyong check-up. Alam nyo, bilang uh, direktora ng Kababaihan ng Maynila, ang isang advokasya po natin ay pagbaba ng livelihood sa bawat barangay dito sa Maynila. Kaya makakaasa kayo sa tambalan namin ni Yorme, habang mabubuhay muli ang Maynila, ang mga Manileño ay mabubuhay at magiging masagana ang inyong buhay kasama si Yorme at si Chi Atienza at si Congresswoman Apple Nieto at ang lahat ng mga konsehal under Yorme's Choice. Mahal na mahal ko po kayo at mabuhay po kayo. Manila! God first!
At syempre po, ang ating magbabalik ng Yorme ng Maynila, mga kapitbahay, ito na po si Yorme Isko Moreno Domagoso.
Magandang uh, araw uh, sa inyong lahat. Oh, eh, mga nanay ko, mga tatay ko, mga batang Maynila, pwede ba ako makisuyo sa inyo? Palakpakan naman natin yung ating mga volunteers. So, uh, yung mga doctors, nurses, and other uh, medical uh, practitioner. Uh, ito po, kami, tulay lang. O, kami yung tulay. O, nagamit na, ginagamit natin sa mga taong gustong tumulong sa Maynila at kayo na makatawid din sa tulay na ngayon ay mabigyan kayo ng at least uh, karagdagang atensyon o para patungkol sa kalusugan natin. O kaya, pwede ba sabay-sabay tayo? Sundan niyo ako? Maraming salamat sa lahat ng volunteers sa medical mission na ito. Ulitin natin ha. Maraming salamat volunteers sa medical mission na ito. O, kami po ay instrumento lang. Sila po ang may gawa nito. Kaya isang malakas na palakpakan para sa kanila. Kami naman ang Yorme's Choice, pumanat.
Kayo, mga nanay, tatay, okay yan, ha? <laughs> Okay naman, mga taga rito, mga bata Maynila, konting tiis na lang. seventy-three days to go. Gusto nyo bang ibalik ang kalinisan ng Maynila? Gusto nyo ba magkaroon ulit tayo ng kapanatagan ng pamumuhay sa Maynila? Huwag kayong mag-alala. Sa tulong ninyo at awa ng Diyos, babalik na tayo. Okay? Ngayon, pwede ba makisuyo? Ha? Yung mga nandiyan dyan, pwede ba pag-graduating na natin? Lalong-lalo na, yung alam mo yung congressman na pwede mong malapitan, makausap, at umiikot sa mamamayan? Pwede ba? Si Apple Nieto? Pwede? Oh. <laughs> Talagang, talagang na-miss niyo yung kanta ni Apple, eh, no? So, basta pag kumanta si Apple, ang itama ninyo yung tenga nyo. Hindi yung boses niya. Ha? Nandito rin ang aking partner na si Vice Mayor Chi Atienza. At siyempre lahat ng Yorme's Choice. So muli, I hope, I hope this morning, nakapagbigay kami ng ngiti sa inyong lahat. Maraming salamat. May awa ang Diyos. Konti na lang. Konti na lang. Konti na lang. Malapit na. Ha? Maraming maraming salamat. Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Manila! God first. Thank you.